Kaya kay masakay ko. Kada adlaw ko mosakay na ako sa merkado na.
Congrats siya ha. Ang tingin ninyo, ang tingin ninyo ha. Nanay, pakita gamay dito sa na kay murag sa makita, nay. Ha? Ang tingin ninyo ang pedicab. Nay, ang tingin ninyo ha. Ako na nagtabang ninyo. Okay, mga Caston Vine, so nandito tayo ngayon, no, para ibigay natin ulit yung sa pangalawang pagkakataon, guys, ibigay natin ulit yung pedicab na nabigay na natin noon, no, sa pamilya ni Kuya Marlon. Kaso nga lang, yung lahat ng pinag-usapan natin, guys, hindi nila natupad. So, ang ginawa namin ngayon, guys, ibibigay natin ulit sa pangalawang pagkakataon sa ibang pamilya, yung talagang nangangailangan talaga ng pedicab, no, na anin talaga nila na panghanap buhay para sa kanilang pamilya. So yung napili po namin, guys, nabigyan natin kasi alam namin na nakita din namin na sobrang nangangailangan sila ng pedicab, no? Kasi si Kuya, ano nga bang pangalan nun? Si Kuya Rolando Sanico, yung nalaman namin, guys, na nagre-rent lang siya ng pedicab para lang makapagpamasada, no? So this time, guys, doon natin ibibigay sa kanila ang pedicab na pinagawa ng ating sponsor na walang iba kundi si
Madam Gawa pa ng South Korea.
Yan. So, mamayang konti, guys, pupuntahan natin sila, guys, at ibibigay na natin kila Nanay Annalisa Garson at kay Tatay Rolando Sanico. No, sila yung nakita namin na karapat-dapat na bigyan natin ng pedicab, no? Yung panghanap buhay talaga. So, tara guys, samahan nyo kami, guys, para mabigay na natin yung pinagawa natin ng ating sponsor na pedicab. Let's go, guys, tara.
So guys, ito na tayo guys, ano, kaharap na po natin yung pamilya ni Nanay Annalisa Gerson at Tatay Ronaldo Sanico, no? So sila po ay taga Barangay Punong, Bato, Leyte. Upper side sa Barangay Punong guys, malapit na po sila sa basurahan, no? So sila po yung napili natin sa pangalawang pagkakataon na mabigyan ng pangkabuhayan na yung tinatawag natin na pangkabuhayan showcase guys, na meron kasi kami pinagawa na pedicab, no? So, Kuya Ronaldo, magtanong lang ako sa iyo, kami sa iyo, no? Sa inyong dalawa, no? Na okay lang po ba sa inyo na mabigyan kayo ng pangkabuhayan? Ha? Okay kayo? So, ba't nyo nasabi na okay? Na okay kayo?
Na may panginabuhi.
Panginabuhian. So, matanong ko lang din kuya, ulitin ko sa iyo sa pangalawang pagkakataon kuya, tinanong na kita kanina, willing ka ba kuya na gamitin yung pedicab na ibibigay namin sa inyo na mapasada mo sa araw-araw kuya? So, yung nakita mo ngayon yan na mabibigyan ka ngayon ng hindi na to konting tulong ya. Malaking tulong na ito na galing sa ating sponsor na si Madam Iguruta ng South Korea. No, malaking, sobrang malaking tulong na to sa inyo kuya. Ano yung mapapromise mo kuya? Ano yung masasabi mo na kayo yung napili ngayon sa pangalawang pagkakataon na mabigyan ng pedicab kuya? Lalong-lalo na kuya sa ating sponsor na nagbigay sa inyo yan.
Salamat. Imo ma'am nga kami napili nimo nga gitagaan nimo. Pedicab. Among saad sa pedicab nga among namin nga kinabuhian.
So yun nga ma'am, ano, sabi niya, ulitin ko lang, i-promise daw niya ma'am na pagyayamanin niya yung binigay mo na pedicab sa kanila ma'am. Mamamasada daw siya araw-araw para daw yun nga sa pang-ulam nila, no, at saka lalong-lalo na sa gamot ni Ate Annalisa, no, kasi alam natin guys si Ate Annalisa, meron siyang maintenance na iniinom na gamot, no, para sa kanyang sakit na nararamdaman. No, hindi ko na lang sasabihin kung ano 'yon. No, pero alam natin, guys, na meron siyang karamdaman ngayon. So, yun nga ano na. So, di na tayo magtatagal, guys. Ibibigay na natin kay Tatay Ronaldo at kay Nanay Analisa yung pedicab na ibinibigay na tulong sa ating butihing sponsor na walang iba kundi si Madam Igorota ng South Korea. Sana po, kuya, ito lang po yung masasabi namin, kuya, sa lahat ng mga membro ng JunLor Stone Vines, kuya. Sana po, kuya, maibigay natin, kung maibigay na namin yung pedicab, nasa inyo na. Sana po, kuya, pagyamanin nyo. Sana po mamasada ka araw-araw para matulungan mo si ate, lalong-lalo na sa gamot ni ate ngayon, ano. Tsaka ingatan natin yung pedicab, linisan natin araw-araw, kuya, para lagyan mo ng maintenance, kuya, para matagal pa sa'yo at tatagal sa'yo at mas malaki pa yung maitutulong, mabibigay mong tulong sa pamilya mo, kuya. Kasi bihira lang po, guys, mabigyan ka ng ano, pagkakataon na mabigyan ka ng libreng pangkabuhayan, no? Yung pedicab dito sa amin, pag nagpagawa ka, guys, alam namin yon na sobrang mahal nun. Kaya sa nabigyan po natin ito, Tatay Ronaldo at Nanay Analisa, sana po pagyamanin nyo, ingatan nyo ng mabuti yung pedicab na ibinibigay namin, lalong-lalo na sa ating sponsor na si Madam Igorota ng South Korea. So, tara guys, samahan nyo na kami. Puntahan na natin yung pedicab na ibibigay natin sa pamilya ni Nanay Analisa at Tatay Garson. Let's go, guys, tara.
So guys, ito na po yung pedicab na sakyan nila ni family Rolando at saka ni Ate Analisa.
Analisa. So, once again, ma'am, maraming maraming salamat po, Madam Igorota ng South Korea. Ito na po yung napili natin, ma'am, na mabigyan natin ng pangalawang pagkakataon ang pamilyang Garson sa Barangay Punong Bato, Leyte. No? So, maraming maraming salamat po, ma'am, no? Ano yung masasabi niyo, bro?
Salamat sa ma'am sa
Then, ano po, kuya, ha? Yung tanging hiling lang po namin, kuya, nandito na sa inyo yan, nagbigay na po namin sa inyo. Yung tanging hiling lang po namin, kuya, sana po alagaan niyo yung pedicab na ito. Ingatan niyo para medyo matagal-tagal pang paggamit ninyo at yung pagtulong para sa pamilya mo. No? So once again, guys, thank you, thank you so much, no, sa ating sponsor. Then hanggang dito na naman tayo, guys, sa ating ginagawang video. Thank you, thank you so much sa ating sponsor, Madam Igorota ng South Korea. Bye-bye, guys. Thank you.